Bago ka magpatuloy, siguraduhin mong nakapag-like at subscribe ka na o baka aswang na ang susunod na dadalaw sa'yo ngayong gabi. Ako si Lila, isang simpleng dalaga mula sa Bataan. Hindi ko inakala na ang pagbili ng isang lumang kuwintas mula sa palengke ang magdudulot ng sunod-sunod na bangungot sa buhay ko. Maganda ito, gintong kuwintas na may disenyong ahas. May kakaibang akit ito na hindi ko maipaliwanag, kaya kahit mahal, binili ko. Nakita ko ang kuwintas sa isang lumang tindahan sa gilid ng palengke. Ang tindera, si Aling Yaya, ay may matalim na mga mata at parang nagdadalawang isip nang ibenta niya ito sa akin. "Sigurado ka ba, iha? Ang kwintas na ito ay may kasaysayan," babala niya. Ngunit dahil sa ganda nito, hindi ako nakinig. Pag-uwi ko sa bahay, isinukat ko agad ang kwintas. Bagay na bagay ito sa akin. Ngunit nang gabing iyon, nagising ako sa isang panaginip. Nasa harap ko ang isang babae nakasuot ng lumang barutsaya, may pulang mata at matatalas na ngipin. Sinabi niya, "Ibalik mo ang akin." Nagising ako, na humihingal at takot na takot. Kinabukasan, habang naglalakad ako papunta sa tindahan, pakiramdam ko'y may sumusunod sa akin. Lumingon ako, ngunit wala namang tao. Sa aking pagbabalik, napansin ko ang kakaibang malamig na hangin sa paligid kahit tirik ang araw. Hindi ko pa rin inisip na may kinalaman ito sa kwintas. Bumalik ako sa palengke upang kausapin si Aling Yaya. Nais kong malaman kung anong ibig sabihin ng kanyang babala. Sa una, ayaw niyang magsalita. Ngunit nang sabihin kong may kakaibang nangyayari, napilitan siyang magkuwento. Ayon sa kanya, ang kuwintas ay dating pag-aari ng isang albularyo na inagawan ng buhay ng isang masamang tao. Isinumpa niya ang kwintas upang paghigantihan ang sinumang magtangkang umangkin nito. Kinagabihan, muli akong nagising sa bangungot. Naroon na naman ang babae, ngunit ngayon mas malapit siya. "Bakit mo kinuha? Hindi iyo yan," ang sigaw niya. Napatayo ako mula sa kama, pawis na pawis, habang naririnig ko ang pagaspas ng hangin mula sa labas ng aking bintana.
Nagsimula nang magparamdam ang kakaibang presensya sa bahay. May mga tunog ng yapak kahit ako lang mag-isa. May mga bagay na gumagalaw sa mesa. Isang gabi nakita kong gumalaw ang pintuan kahit walang hangin. Ang pinakamatindi, naramdaman kong may malamig na hangin sa aking leeg tulad ng hininga ng isang tao. Pumunta ako sa simbahan upang humingi ng tulong kay Padre Felipe. Nang sabihin ko ang tungkol sa kwintas, sinabi niyang maraming kwento ng sumpa ang nauugnay sa mga antigong bagay. "Itapon mo ang kwintas, Lila. Hindi iyan para sa'yo," sabi niya. Sinubukan kong itapon ang kwintas sa ilog, ngunit parang may pumipigil sa akin. Sa tuwing ihahagis ko ito, pakiramdam ko'y may kamay na humihila sa akin. Bumalik ako sa bahay na dala pa rin ang kwintas. Iniisip kung paano ako makakatakas dito. Isang gabi, habang ako'y natutulog, naramdaman kong may mabigat sa dibdib ko. Pagdilat ko, naroon ang babae mula sa aking panaginip, ngunit ngayon, hindi na siya panaginip. Nakaupo siya sa aking dibdib, ang kanyang pulang matay nag-aapoy, at ang kanyang boses ay umuugong sa aking tainga, "Ibalik mo ako sa akin." Sa takot sumigaw ako ng dasal. Nawala ang babae, ngunit naramdaman kong hindi pa rin siya lubusang nawala. Bumalik ako kay Padre Felipe upang magdasal at magsagawa ng ritual. Sinabi niya na kailangan kong alamin ang pinagmulan ng kwintas upang mahanap ang tamang paraan ng pag-alis ng sumpa. Sa tulong ng isang matandang manghuhula, nalaman kong ang kwintas ay kailangang maibalik sa dating may-ari. Ngunit paano ko gagawin iyon kung ang albularyo ay matagal nang patay? Sinabi ng manghuhula na kailangang ilibing ang kwintas sa tabi ng kanyang puntod upang maalis ang sumpa. Pinuntahan ko ang baryo kung saan nanirahan ang albularyo. Mahirap ang paghahanap dahil maraming tao ang ayaw magsalita tungkol sa kanya. Sa wakas, natagpuan ko ang kanyang puntod sa isang liblib na sementeryo. Nagsimula akong maghukay upang ilibing ang kuwintas. Habang naglilibing, biglang bumalot ang dilim at naramdaman ko ang presensya ng babae. "Hindi mo ito matatapos," ang sigaw niya. Ngunit nagpatuloy ako sa paghukay at nagdasal ng taimtim. Nang mailibing ko ang kwintas, biglang nawala ang dilim at bumalik ang liwanag ng buwan. Mula noon, hindi na ako ginambala ng babae. Pakiramdam ko'y nakalaya ako sa sumpa. Ngunit isang bagay ang natutunan ko. Hindi dapat basta-basta ang pag-angkin sa mga antigong bagay, lalo na kung ito'y may kasaysayang hindi natin lubos na nauunawaan.
Ang kwintas na iyon ay naging paalala sa akin na may mga bagay na hindi natin dapat pakialaman, lalo na kung hindi ito atin.